Hello mga amiga, naggala-gala po sa palengke, matingin-tingin ng isda, kung magkano po ang isda. Masyadong mahal naman ang isda, ayan. Bibilhan ko yung aso ko ng isda kasi hindi siya kumakain ng walang ulam. So, mahal talaga kaya namimili pa kami. Kasama ko rin ang asawa ko sa pamimili. Galing kami sa pagja-jogging. Yan, di ko alam kung ano bibilhin ko dito kasi mahal talaga. Bibili na lang siguro ko ng mga 1/4 para sa aso ko. Wala na taga murang isda, sobrang mahal. Ma-high blood ka na sa presyo ng isda. Yan, titingin-tingin muna ako ng pwedeng mabili. Kahit saan ka pupunta dito, mahal talaga ang isda. Wala talagang ano dito yung mapagpilian mo. Lahat talaga mahal. Lalakad muna kami doon, titingin kami doon sa kabila. Baka mayroong mas mura. Kasi yung si Funky, mapili kasi yun sa ano, hindi talaga siya kumakain ng walang ulam. Ayaw na rin yun ng pagkain niya na dog food. So, kinakanin ko na lang siya sa problema talaga ang ulam. Kasi nagsasawa naman din siya sa puro atay ng manok. Kaya isda naman ang hinahanap ko ngayon para sa kanya. Yan. Lakad-lakad muna kami. Balak na bibili pa kami ng tinapay doon sa dulo. Para makabili kami doon ng tinapay. Wala pa kaming almusal kaya mag-almusal pa kami pag-uwi. Ayan, dito na kami sa bakery. Titingin kami ng tinapay dito kung anong mabibiling tinapay. Nag-iisip muna kami kung ano yung tinapay na bibilhin. Kasi pati tinapay dito mahal din. Wala na talagang mura. Ayan. Pili-pili muna kung ano mapili. Kasi pang-almusal. Di kami nag-almusal kasi ng kanin, tinapay lang kami. Ayun na, napili na ata siyang tinapay. Bili na kasi pag-uwi namin mag-almusal na. Kasi bumili muna ng tinapay para may makain. Ang tagal naman nakapamili. Yun. Babayaran ko na lang kasi ano na, nakapili na siya.
Sawsaw sa kape. <laughs> Yan mga kaibigan, ganito talaga ang buhay dito. Ayan na, nakabili na kami. Ayan na, namalengke na kami kasi bumili na kami ng ulam tanghalian din. Yan, pauwi na kami niyan kasi gugutom na rin. Umaga kasi kami dito naggagala-gala. Kaya minsan nakakaboring na rin sa bahay kaya lumalabas din minsan. Yan, pauwi na kami niyan mga sis. Gala-gala muna. Yan. Paliko na kami papuntang center. Dito kami sa harap ng barangay. Malapit lang kasi palengke dito sa amin, sa bahay namin. Hindi kalayuan din yan. Malapit lang. Yan. Siya ang tagadala ng pinamili ko. Medyo binibilisan ko paglakad para makarating kaagad. Ay, nako. Maganda talaga mag-exercise kasi maganda sa katawan at masigla ang pakiramdam. Kaya, ugali na namin yan pag galing kami nag-exercise, namimili kami sa palengke. Pauwi. Yan, ayun siya sa ano, malayo. Napagod na siguro siya kaya mabagal lang maglakad. Hintayin ko muna. Yan, dito na kami sa may bandang center. Paliko na kami pauwi dito sa bahay. Medyo maano na, tirik ng araw. Maaga pa lang, masakit na ang sikat ng araw, kaya medyo bilis-bilisan na lang ang paglakad. Pababa na kami papunta sa bahay. Yan yung pababa na papunta sa amin. Yan, sobrang tirik na yung araw. Oh. Nakikita nyo sa likod ko, talagang ano na yung sikat ng araw. Yan, pagdating naman sa bahay, yan, ano na naman namin gagawin yan, magluluto na para tanghalian. Okay po mga sis, maraming salamat po.